Good morning. Nandito kami sa farm. Lalaki na ng gabi ko. Malalaki na. Hi, baby. Hi, 일어났어.
누나랑 같이 나.
Panggawa ng kimchi. Dried. Pinatuyo na ang mga sili. Tapos, ito, may soy sauce, asin, kimchi. 윤희야, 할아버지 고기 계시네.
이게 연한 거만 꺾어.
네.
내가 다칠까봐.
이거는 까만 거는.
안 끌어도 돼. 나 안 다쳐. 아, 왜 이렇게 끌어냐고. 이렇게 안 할게.
Yung kamote.
Kamote. 윤진아, 할머니랑 있어? 네.
어머나, 이리 와, 윤준아, 이거 하자. 네, 이리 와, 이리 와봐. 네, 그랬어? 어후, 착해라.
Ito, dahon ng sibuyas para sa paggawa ng kimchi.
윤준이가, 네, 그랬어? 이거, 윤준이 가면 안 돼, 그게. 할머니 하고 있어. 윤준이 신발 어디 갔어?
Ito lang. Wow, ang lalaki na. At ito naman ang Chinese.
야, 너 이런 신발 신어. 이거 구멍 내놨잖아.
Ah?
이런 거 신으라고.
괜찮? 아, 괜찮아요, 엄마.
그거 붙더라.
엄마! 마늘? 시작?
엄마가 안 해줘?
Oh, ang lalaki ng Chinese cabbage. <laughs> 이쁘다, 이래, 엄마. 이쁘다. 오, 이쁘다.
윤준이 거 줄게 또.
Ang lalaki na. Good morning. Ang ganda. Tingnan nyo, oh. Ang ganda.
쪽파 좋은 거 이런 거 이런 거 하나씩 뽑으면 되지. 비싸서 사서. 이거는 뭐 그래도 해도 돼.
아, 작잖아요, 엄마. 작아요. 아, 엄마, 그쪽에는 뭐, 아이, 쪽파 있었었는데 없어졌어요?
비싸니까. 저쪽에 이제 심어놨어요. 그래.
아, 아, 이거는 열무.
김장 때 할 거. 열무 이렇게 갈아놔봤어. 누가 먹든지 말든. 배추 하루하루 이러막 이러지. 좋아졌네.
완전 너무 좋다, 배추.
너무 잘 됐어. 다 말 못 먹어 이게 다.
<laughs>
이제 고구마도 줘야 되고.
Ito ang radish. Radish. Ano, no, 여기 오면 안 돼. 그쪽 있어. 어, 할머니랑 있어. 여기 오면 안 돼요. 어허. kalabasa. Ang dami pa ring bunga ng kalabasa. Ang dami pa ring bunga. Ang dami na naming naani dito. Ayan. Namumunga pa rin.
Ang dami na nating naming naani dito. Tapos, ang beans. Yung perilla. Perilla seeds and leaves. Gagawin naming oil. Perilla oil. Kasi sobrang ganda ng benefits nito sa ating katawan. Gagawin naming bunga ng kalabasa. Ang dami pa rin bunga. Ano kayang ginagawa ng father-in-law ko? Tingnan natin anong ginagawa ng father-in-law ko. Ayun. Ito rin. Ang daming bunga ng beans. Lahat yan beans.
여기 뭐가 이렇게 많아? 엄마 이거 뭐예요 이거?
Kinip.
깻잎.
Dolke.
엄마. 못 먹어요? 아빠.
Tun. Ah!
왜? 이렇게 못 봤어? 없어졌어?
Ah, ang cute. Nasa taas siya. Nakabitin. May malaking bunga doon. Ayun. Malaking bunga. Nasa labas ng bakod. Ang laki. Kala ko pakwan.
Good morning. Yung father-in-law ko. Ang sipag ang aga-aga. Susunugin yata. Kasi malamig na dito. Ito pa, another perilla leaves. Hi! Ang aga nyo, mag-almusal. Tingnan nyo yung mga bees. Nag-aalmusal sila. Huwag niyo akong kagatin. Baka magalit. Inistorbo sila. Sige, kain lang kayo dyan. Breakfast lang kayo. Nilalagyan namin ito ng bakod dahil ang mga wild animals pumapasok at sinisira yung mga tanim. Kaya kailangan may bakod siya. Yan, linagyan namin ng konting bakod. Ano kaya to? Ano? Ang bango nito. Ang bango ng bunga. Kahit yung dahon, masarap siya. Gustong gusto ko kasi ano siya. Ang bango. Linalagay sa lahat ng, sa karne, sa isda, sa samgyupsal. Gustong gusto ko siya. Nakakawala ng lansa. Then, punta tayo. Tingnan natin ang tinanim kong Asa na yun? Bakit hindi ko makita? Tinanim ko kamoteng kahoy. Tingnan natin. <laughs> Lumiit kasi taglamig na. <laughs> Lumiit siya. Then bukas, bago kami aalis, kailangan ko siyang bunutin na. Ay, next year, March or April pa lang, itatanim ko na siya. Kasi ito, tinanim ko August yata. August ko yata yun natanim or July last week. Nung nag-start ako mag-vlog. Saka ko lang siya tinanim. Super late. Pero pararamihin ko siya.
Ang lalaki ng gabi ko. May puno pa dito ng kaway ko. Ng gabi. Akong tinanim. Alam ko may gabi ako dito. Ito. <laughs> Nag-iisang puno. Hi! Daming butterflies. Ito yung persimmon. Pwede na siyang kainin kasi matamis naman siya. Sweet persimmon siya. Oh, parang santol. Diba? Parang santol siya. <laughs> Naririnig nyo ang boses ni Yoni. Tuwang-tuwa siya. Tuwang-tuwa siya sa galak. <laughs> Persimmon. Dun sa likod marami pang, dun sa likod marami pang puno ng persimmon. Dami nang nahulog. Daming nahulog. Ang ganda ng bulaklak na ito. Purple.
Father-in-law ko. Bechu. Bechu. Kainin ko to. Sarap. Tamis. Lasang bayabas. Parang bayabas ang lasa niya.